John Riel Casimero update sa Timbang. Ready na para sa laban sa Kyrgyzstan. Dalawang linggo na lamang at magaganap na ang inaabang ang pagbabalik ng ating pambato na si former three-division champion Angas ng Pinas, John Riel Casimero sa ibabaw ng ring makalipas ang mahigit isang taon na pagpapahinga. Napag-alaman po natin na ang timbang ngayon ni Casimero ay naglalaro daw sa isang daan at tatlumput limang pounds to isang daan at tatlumpung pounds. Yan po ang sinabi ni Casimero nang ma-interview siya ng Japanese vlogger at dating boksingero na si Valentine Hosokawa. At syempre, halos sa bawat laban nga po ni Casimero ay ang pinoproblema ng kanyang mga tagahanga ay ang pagkuha niya ng tamang timbang nang dahil sa ilang-ilang beses na din itong sumablay sa official and final weigh-in, kagaya na lamang sa huling laban niya kontra kay Saul Sanchez na siyang dahilan ang kanyang pagkakasuspende ng isang taon sa bansang Japan. Pero ngayon nga po ay sinigurado ng kampo ni Casimero na hindi na sila sasablay sa timbangan matapos sabihin ng kampo nito na wala na daw problema sa timbang ni Cuadro Alas at magkoskonti na lang daw ang kailangan nilang ibawas para makuha ang tamang timbang. Kaya naman tingnan na lang po natin sa araw ng weigh-in. Bukod dyan ay mismo si Casimero na din ang nagsabi sa press conference na hindi niya daw sasayangin ang oportunidad at pagkakataon na ibinigay sa kanya ng bago niyang Japanese promoter na si Koki Kameda. Samantala, base naman nga po sa mga talpakan para sa paparating na laban ng nating pambato, na bagamat sinasabi ng karamihan na isang tune-up fight lang umano ang laban na ito para kay Casimero, ay tila hindi po ganun ang sinasabi ng mga betting sites. Gawa ng yamado lang si Casimero ng bahagya kumpara kay Kameda na underdog. Hindi po ganun kalakihan ang agwat ng dalawa para masabing heavy underdog si Kameda. Kaya ibig sabihin po niyan ay hindi gaanong kakumpiyansa ang mga fight fans na itayaan kanilang mga salapi para sa angas ng Pinas. Marahil ang mga dahilan dito ay dahil umakyat ng featherweight division si Casimero at mas matangkad si Kameda. O kaya naman ay pwede ding naging factor dito yung hindi paglaban ni Casimero ng mahigit isang taon at syempre yung edad niyang tatlumput anim na taong gulang. Yan po ang mga posibleng dahilan kung bakit hindi naka-all-in ng mga fight fans ngayon kay Cuadro Alas para sa laban nito kay Kameda. Pero syempre kung si Casimero ang ating tatanungin dito, ay sinabi na po nito dati pa na easy work lang para sa kanya si Kameda. Kasi wala naman daw itong lakas. Dahilan umano kung bakit nakakaantok yung huling laban nito kontra kay Alan David Picasso.